Good morning, mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay nandini kami sa Hulo para magtanim at magdilig. Nagpahukay din nga pala ako dini ng pagtatayuan ng bomba para may makunan kami ng tubig. Pahirapan nga lagi kami dini ng pag-iigib. Dumadayo pa kami sa kabilang bahay. Kaya kako'y magpatayo na tayo ng sarili para madiligan yung mga tanim at nagkakandamatay. Pero hindi daw ganun kadali, sabi ng tatay, dahil ang uso daw dini sa Sitio Kupang, Barangay Conrazon ay yung hinuhukay. Dahil dini daw sa lugar na ito ay maraming malalaking bato. Kaya hindi daw kakayaning bumaon kung pupukpukin laang ang tubo. Ari ang mga gagawa, ari ay kontratahan. 14 mil ang unang tara, pero matatawaran. Depende naman yan sa mapag-uusapan, basta't mapagkasunduan. Tayo naman ay pinagbigyan dahil sila'y taga rini din laang. Pinakamabilis daw ay 3 araw bago makahukay ng parang balon. Siguradong ganun din katagal na nakapamay-awang aring mga meron. Hindi ko to natutukan dahil ako'y naka-duty. Kaya yung kapatid ko ang aking inutusan para makapag-video dini. Kaya nung ako'y pumunta, aring malalaking bato agad ang aking nakita. Malalim na rin ang kanilang nahukay dahil ari 2 araw na. Kaya naman pati yung pala, kanilang pinaliit, pati yung panghukay na asada dahil doon ay sobrang sikip. Iniisip ko pa noong una kung paano sila dini umaakyat at bumababa. Yun naman pala'y ari ang kanilang sinasakyan, kaya may tali na rin kanilang timba. Ari din ang nilalagyan ng kanilang mga nahuhukay na buhangin, lupa at bato. Kaya ari talagang napakamatrabaho dahil kinakailangan mo munang mapalabas ang tubig bago maglalagay ng tubo. Saka pa laang nila yung pupukpukin, uutay-utayin, pero pag tumama pa rin sa malaking bato, no choice kundi hukayin. Wala namang problema dahil ari mga gumagawa ay sadyang matitikas na parang si Samson na sobrang lakas. Lalo na yung kumakapit na mahaba ang buhok, mistulang tagamasid pampurok. Talaga namang napakalaking bagay ng ginagawa niyang pagsilip doon sa sulok. At dahil doon, napabilis ang kanilang pagbabaon, naisagad-agad nila bago humapon. Ari naman ay kailangan pandugsungan para yung bombang ilalagay ay may pagkakabitan. At dahil thread ang kinakailangan, aring si Kuya Mario Castillo ang aming tinawagan. Bihasa na sa mga garning galawan, kumpleto pa sa mga kagamitan. Kahit alanganin ang pwesto, pangiti-ngiti laang. Aring pitsil muna ang aming inilagay dahil kailangan subukan muna bago tabunan ng hukay. Kaya nag-igib sila ng tatlong timba at siya namang ipangbubuhay. Maya-maya naman ay nagkatubig na, kaya ako'y napakasaya kahit malabo pa ang kulay. Dahil dyan, gusto ko munang i-shout out ang pamilya Masangkay, mga taga-Naujan na sa akin ay lagi nakasubaybay. Pagbalik namin kinabukasan, ari kanila nang natabunan. Nagdala na rin kami ng lumang jetmatic para yung pitsil ay mapaltan. Ngayon ay siguradong masisipagin na ako sa pagtatanim. Bukod sa pagluluto, kapag may bakante akong oras tuwing off duty, Dini ko gugugulin. Walang oras na sasayangin, lahat ay pahahalagahan. Dahil pagdating ng araw, lahat aray mapapakinabangan. Naglagay lang ako dini ng pataba, ginamit ko yung ipot ng manok na may kasamang lupa. Dahil malapit na laang dini ang pag-iigiban, kaya didiligan ko lagi ari ng sawa. Shoutout ko muna ang dati kong kasama, si Sergeant JL Aceveda. Ganun din kay Sergeant Byron Solas, maging sa solid kong followers na taga Bicol, na si Ma'am Lourdes Centellas. Tinatawag na San Fernando, pero Singapore ang tawag na rin dini sa amin. Sari-saring mga gulay at prutas dini ang aking itinanim. May rambutan, lansones, kalamansi, meron ding mangustin. Bahagya ko rin binawasan ng mga laying ang ilang puno ng saging para mas madaling mamunga at meron ulit tayong aanihin. Talagang sipag ang kinakailangan, lalo na kung hindi ka pinanganak na mayaman. Dahil kapag inuna mo ang paglugmok sa higaan, baka wala kang ihain sa hapagkainan. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!